Too easy for LeBron James ng ankle breaker pa ng kalaban, nag-flex ng kanyang muscles, gulat nga ang Raptors fan. Almost perfect game para kay L B J. Ang sama naman ng bagsak dito ni Jaxson Hayes at si R J Barrett ginulat sina Anthony Davis. Raptors na may thirteen game losing streak, lalabanan nga ang mainit na Lakers. Matapos kaya ang losing streak o madagdagan pa ito? We'll start na agad tayo in the first quarter kung saan ang energy ng Toronto players ay damang-dama ng Lakers at talagang gustong tapusin ang losing streak. Meron nga silang twelve to four start. Pero ang L A Lakers ay sinalo naman yan ng buong buo at saka bumawi nga dito sa home team kung saan nagpakawala nga sila ng matinding twenty-two to eleven run na nagdulot nga na mapunta na sa kanila ang kalamangan at si Anthony Davis nga ang nanguna sa kanila with his eight points already. At pagdating naman dito kay LeBron James, point guard mode, meron na nga siyang apat na assist na agad. Then after nyan, ang two benches ng two teams ay nanlamig sa opensa at ito ngang si Gueye, nice block kay Hayes, then monster dunk on the other end. Pero sa last seconds, bumawi si Jaxson Hayes, put back dunk, kaso nakakatakot ang bagsak. Pero okay lang naman din siya mga idol after nyan. Lakers lead thirty-four to twenty-five after twelve minutes. Ngayon naman sa ating second quarter, LeBron James, explosive reverse layup ang ginawa, tumulong pa si Taurean Prince, sampu ng lamang nila. Then it's too easy nga para kay LeBron James ang depensa ng Raptors, ankle breaker pa ang kalaban, trese ng lamang nila. Timeout nga dito ang Toronto. Then hanggang sa patuloy nga na lang na binreakdown ni L B J ang depensa dito ng home team by scoring and playmaking. Wala na ngang nagawa ang depensa sa kanya. At talagang inalagaan nga ng mga dayo dito ang kanilang kalamangan kahit medyo sumasagot ang mga starters ng Toronto Raptors. Pero sa last minutes para nga sa Raptors ay kahit papano inababa nga nila sa single digits ang lamang ng L A Lakers, sixty-four to fifty-eight after two quarters. At sa ating third quarter naman, atake sa loob ang ginawa dito ng Raptors kung saan nababa nga nila sa tatlo ang kanilang hinahabol sa umpisa. Pero agaran din naman bumawi itong L A Lakers dito. Binalik nga nila sa nine points ang kanilang kalamangan, seventy-three to sixty-four. Then ginawa pang fourteen point lead yan ni LeBron matapos ng kanyang back-to-back and one plays. Dismayado nga ang Raptors fan. And once again, ang home team dito ay hindi nga agad sumusuko at talagang kinakayod ang kalamangan dito ng mga dayo. Pero sinasagot nga sila neto ni LeBron James at Austin Reaves para panatilihin ng double digits ang kanilang kalamangan. At hanggang sa pinalobo na nga ng L A Lakers ang kanilang kalamangan dito at umabot na nga yan sa twenty-one point lead sa pangunguna ni Anthony Davis. At sa ending nga natin in the third quarter, ang score natin one hundred to seventy-nine, twenty-one point lead. At sa ating fourth and final quarter, itong si LeBron James pati na rin si D'Angelo Russell, pinagtulungan nga ang Raptors defense. And then pinaabot na nga rin nila mga idol sa twenty-seven point lead ang kanilang lamang sa first three minutes, one oh nine to eighty-two. Timeout nga dito ang Toronto. At hanggang sa pinahinga na nga ng L A Lakers ang kanilang dalawang superstar and LeBron James, almost perfect game. Meron siyang twenty-three points, nine assists on a very efficient ten out of twelve sa field. Panalo ang L A Lakers dito.